Tanong, hindi po ba na yung pakikipagtalo po na isa po siyang laman po dito sa, isa po siyang uri ng laman sa sanlibutan?
Uri
Bakit isang, isa, hindi po ba yung pakikipagtalo ay isang uri po ng laman dito po sa sanlibutan?
Oh, hindi. Ang pagka ang pakikipagtalo ay motivated by ill will. Meron kang masamang budhi. Masama yon. Pero pag ang pakikipagtalo, ang nasa isip mo at nasa puso mo, liwanagin yung issue na ikabubuti ng kapwa, aba hindi masama yun. Eh si Pablo nga, saka si Kristo nakipagtalo eh. Pakinggan mo ha, sa nine twenty-two twenty-nine ng gawa. Pakilagay sa screen.
Datapwat lalo nang lumakas ang loob ni Saulo at nilito ang mga Hudyo na nangananahan sa Damasco na pinatutunayan na ito ang Kristo, na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon, at siya'y nagsalita at nakipagtuligsaan sa mga Greko-Hudyo.
Ha? Na nangangaral, at siya, kita mo, para patunayan niya si Jesus ang Kristo, nakipagtuligsaan siya sa mga Greko-Hudyo. Ha?
Opo.
Nakipagtuligsaan siya. Hindi basta pagtatalo yan, tuligsaan ang ginawa niya. Ah, sa English, ang pagkakasulat, and he spake boldly in the name of the Lord Jesus Christ and disputed against the Grecians, but they went about to slay, but they went about to slay him. Gusto nila patayin si Pablo. Si Esteban, nakipagtalo rin. Ah, nasa sais naman ng aklat ng gawa. Pakinggan mo, ha? <clears throat> Sa sais, nueve.
Nueve.
Datapwat nagsitindig ang ilan sa nangasa sinagoga na tinatawag na sinagoga ng mga Libertino at ng mga Sireneo at ng mga Alejandrino at ng mga taga-Cilicia at taga-Asya na nangakipagtalo kay Esteban.
Mm. At hindi sila,
At hindi sila makalaban sa karunungan at sa espiritu na kanyang ipinangungusap.
oh, si Esteban nakipagtalo eh. Banal na tao ng Diyos yan, si Esteban, isang banal na ebanghelista yan, nakipagtalo.
Opo.
Si Kristo nakipagtalo rin sa mga Hudyo. Kaya nga siya pinatay eh.
Opo.
<clears throat> Ah, para sabihin ng mga pastor ng born again, bawal daw makipagtalo. Bawal makipagtalo kung masama intensyon mo, kung magyayabang ka lang, o kaya magliligaw ka lang ng tao.
Mm.
Pero makikipagtalo ka sa intensyon, yung aral ng Diyos ang matanyag sa mga tao, ba, walang kasing buti yun.
Opo.
Napakabuti nun. Ang mga apostol nung makipagtalo, ang mga kapatid tumibay. Basahin natin yung nine twenty-nine uli, ituloy natin pababa.
Ang sabi po, na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon, at siya'y nagsalita at nakipagtuligsaan sa mga Greko-Hudyo Datapwat pinagpipilitan nilang siya'y mapatay.
Na nangangaral. Tuloy.
At nang maalaman ito ng mga kapatid, ay inihatid nila siya sa Cesarea at siya'y sinugo nila sa Tarso.
Mm. Mm.
Sa gayo'y nagkaroon ng kapayapaan ang iglesia sa buong Judea at Galilea at Samaria, palibhasa ipinagtibay.
At
At sa paglakad na may takot sa Panginoon at may kaaliwan ng Espiritu Santo ay nagsisidami.
ay nagsisidami. Tamo? Kaya yung iglesia nung una, pagkatapos makipagtalo mga apostol at patunayan nila ang kanilang sinasabi totoo, nagkaroon ng kapayapaan ng mga kapatid sa iglesia.
Ah, yun lang po. Masara- maraming salamat po.
Maraming